Tapos dili kuno hatagan kay unsa kuno iyahang kuan nga wala siya kamot. Iya, na-experience na ako nga kanang wala.
What's up mga kauban ug maayong adlaw.
What's up mga kauban ug maayong adlaw?
Kini si D J.
Og Paul, welcome sa Adlaw sa Katawhan Episode four.
Welcome sa Adlaw sa Katawhan Episode four. Of course, hatod kaninyo ni Mayor Rolando Klarex Uy.
Inubanan sa atong mga department managers.
Tara!
Tara! Kauban naa na kita karon sa ato ang People's Day og as you can see daghan na ta og mga katawhan nga naserbisyohan, D J. Og atong makauban karon ang opisina sa City Scholarship Office nga gipanguluhan mismo ni Ma'am Rachel Petalcorin Dahay.
Diri sa People's Day, um, they can talk to me directly, no? Ang mga mga ginikanan, at the same time, makuha sad nato ang ang pulso ng masa ba? Like, unsa gid ang ilang kinahanglan. So, one thing I like about People's Day is you really hear it from the grassroots na kanang madunggan gid mo sila unsa man day inyong kinahanglan, ma'am, unsa day inyong gusto nga programa ma-improve pa nato atong serbisyo. So kay lahi man ang ga-planning lang ta na gikan sa ato ang uh, feeling nato mo ni kinahanglan sa mga youth, no? Mo ni kinahanglan nga program. Pero if you hear it from them through People's Day, uh, dal-on gyud nato ang atong serbisyo didto sa mga tawo. And uh, we make the public feel na they have they have a government that cares for them. So ang at marching order ni Mayor na uh, tagaan gyud labi na mga galisod, no, sa scholarship. So siya gid na ang nangamot niya ng kana bitawng siya na kanang sa textbook na opening. Ingani gyud, no, uh, Mayor being a former barangay captain understands the needs of the community. So iya po nang gi bit-bit dinhi maskin sa scholarship. So gipalapda nato na ang katuganing mga nabalibaran na tana to sila kay wala man sila kapasar sa exam. Napangitano pa maagi ngano man because of People's Day na open ang atong doors even sa private institution. School mismo ang niduol ni Mayor na, "Mayor, tabangan ka namo para daghan atong mapaskwela, partner ta." So mao tong walay nagmahay, walay naghilak. Kay ato mang na-accommodate tungod sa tabang, no, sa mga institutions nga nitabang pod ni Mayor. So no, dinhi walay gipili, no, dili kailangan ka dinhi nakapostura. And then, mo nila sa lingkod lang, ma'am, kailangan ko tabang ani ako nga. And at the same time, maka-guide pud ta sa mga ginikanan na ingani inyong mapagpangandam, ingani inyong pwede buhaton, no, para inyong mga anak makapasar gid sa exam. Kay kung makapasar sa exam, makapamili man gud og kurso.
Di magwawakas hanggang sa dulo ng mundo ang kaling
Genevieve Martinez, sir, you know, taga Wao, Lanao del Sur. Kana ako na na-experience diri nga kanang never mi niya gi kuan bitaw nga like sa uban nga kanang dili bitaw entertainon kay dili kaila, lahi og barangay, lahi og municipal.
kalayo. Sana'y laging
Nagkuan ko siya mag-apply og kaning PhilHealth kay mga apply unta siya trabaho ato nga time.
Trabaho. Ah, PhilHealth.
Tapos dili kuno hatagan kay unsa kuno iyahang kuan nga wala siya kamot. Kuan nag-adto dayon mi didto sa barangay unya.
ang sinisigaw itong aking puso.
Mo dayon to nga nagtry mi didto kay Kap og duol og dayon gikretar pod mi sa kaning naa sa babaw dayon. Salamat kay kay Kap nga kuan kaning naghatag siya og unsa nga na papel nga para maukihan didto. Kung dili daw ukihan sa ubos, mobalik daw mi sa iya kay siya mo naog og iyang i-cater.
Kailangan mo'y narito ako.
Ang akong nakuan nga kanang ni ana si Kap, basin di ay kan- kanang sa sunod mahimo kang abogado, mahimo kang doktor. So taas na kayo akong kuan nga bitaw kalipay nga ingana iyahang na kuan istorya ni Kap ingana. Pasalamat ko ana kay Kap Kikang dayon. Iya na experience na ako nga kanang wala mi niya gi balibaran. Nga niya siya unsa di problema ninyo, ingani ingani ingana tapos
Magpakailanman hindi magbabago.
diri sa inyo ha nga balik diri pero wala gyud min giingnan na uy nagbalik-balik man mo pwede kuan ingani ingani kay daghan ba yung mga tawo gani diri na. Salamat kaayo dayon sa inyuhang tanan bisan man to og katong time nga kanang murag walang wala na gyud mo senior man among tuyo. Nagpasalamat ko kay kuan tanan walay gipili sa akong nakita bis sa akong nakita walay gipili.
Ng iyong puso.
Ah, nagapasalamat ko sa kay Mayor diri sa Cagayan kay padayon siya nga gatabang sa mga mga katawhan, labi na sa mga sama namo nga indigent and P W D nga galantaw gid siya sa kaugmaon. Ang City Scholar para sa mga estudyante para makapadayon kami sa among pag-eskwela o sa among future. Salamat kaayo kay Mayor.
Yeah.
So, so far so good this day. Um, daghan tayo na-cater. So earlier this morning, naa tay na cater no na P W D na applicant nato sa atong financial assistance. So this is also one thing that um, I like about having this People's Day like this one where naa tanan uh, offices sa government. I think ang unique karon is ang katong P W D nato na na serbisyuhan nato ganinang buntag. Kaning mga P W D clients man gud nato kay aside na they are already disadvantaged uh, financially, naa sad sila physical disadvantage. So what is special about it is na pasayo nato ang access niya sa tabang sa gobyerno. So, mao tong unique no, ah, it's really really inspiring kay kanang um katong nga bata no, si Mary Jane, wala siya eh, kanang kamot no, tiil mo eskwela. So kita mismo sa nang serbisyo nakadugang pod og kadasig nato ba nga ato pa gyud ning palapdan, ato pa gyud ning dal-on didto sa ground or ato pa gyud abrihan ang City Hall pag yun. The education agenda no of the city is not just about the availability of funds, it's not just about the leadership no of the mayor, but really how also the academe kanang partner with us no. Kuha nato atong target beyond gani sa atong target. At the same time, kanang natabangan nato tong mga tabangonon gyud ng mga bata. So katong mga nagtan-aw, if you are if you are kanang curious, you can always know, you can follow our page, C D O City Scholarships Office, for more information about the scholarship program. And then uh, our opening for the full scholarship is on February twenty twenty-five. So it's always the first Monday of the month of February. So kay magluba na na sila pangutana January pa lang. So it it's a tradition na every Feb gyud na online application. The link will be posted in the page as well. So um, financial assistance is open for um, katong mga upper class students who will have a hard time paying for tuition na atay financial assistance also. You just have to submit uh, requirements. Financial assistance requirements are uh, ilahang enrollment form, billing statement, I D, and ilang indigency. So that's it.